Sa gitna ng kaliwa't kanan na isyu ng mga showbiz couple na naghihiwalay, nanatiling matatag naman ang pagsasama nina Luis Manzano at Jessy Mendiola. Nagpaandar din si Luis kung gaano ito kasaya sa piling ng kanyang misis at sa kanilang anak na si Baby Peanut. Nung kaarawan ni Jessy Mendiola, tahasan din niyang sinabi na ang asawa raw niya ang regalo sa kanya at sa anak nila.